Vlog tayo mga kaprok. Uh, dito tayo sa Ukay-Ukay, dito sa pato ng Monumento. Update lang tayo mga kaprok sa Yanganot Ukay-Ukay. Ayan. Dati na tayo nakapag-vlog dito at marami pa rin sila sa mga sapatos dito, mga solid. Ayan mga kaprok sa likod ko. Ayan, oh, ang dami oh. Ayan, marami pa kayo mapipili dyan oh. Marami kayo mapipili dyan mga kaprok. Ukay-ukay ay katapat lang ito ng S M Hypermarket mga kaprok. Ito. Sabay ko ng Monumento Circle, ayan. Yan ako ng Yanganot Ukay-Ukay mga kaprok. Kaya madali lang hanapin to mga kaprok. Ayan ko ng Yanganot Ate Shop Ukay-Ukay. Kabilaan to, dalawa to. Ayan. Sa pas dito mga kaprok. Oh. Parang dagat to. Ayan. Puro sa ibaba, puro mga sapatos yan, no? May mga damit din dito, mga mapipili rin kayo mga damit dito eh. Halo-halo yung kanang mga items dito mga kaprok. Ayan, mga sapatos. Mga solid pa rito mga kaprok. Ito Adidas. Oh. Ito. Pang basketball to mga big size na Adidas to mga kaprok. Ayun.
Adidas to, pang basketball. Ito, ang magkano kaya price nito? Ay, napakamura naman ang price nito mga kaprok. five sixty lang ang price. Ay, five eighty ang price niya. Oh. Okay pa, condition pa to. Medyo madami lang pang ilalim niya. Size seven to. Size seven. So, Adidas din. O tela, Adidas. Ganda tela nito, malambot ang ng tela niya. seven eighty naman ang price ito. Ayan. Size siya. Ito ang size nito. seven and a half ang size nito. seven eighty ang price. Ayan. Ito yung kanang ito, anong branded to? Wala lang nakaayon. Anong branded? Fashion to. Fashion lang ito, pambabae ito mga kapro. three eighty lang ang price nito. Napakamura naman to. Oh. Wala, small size. Running size siya. Oh. Ayan. Small size. three point five lang size nito. Ayan. Adidas. Big size to ah. seven eighty lang ang price niya. Okay pa naman yung kanang pailalim niya. Nakadami lang ng konti. Size, size. Okay pa naman kanang insole niya. Kompleto pa. eight point five ang size ito. Ayan, eight point five. seven eighty ang price. Oh, Nike Air, small size, size. Pero ang price naman nito ay three eighty ang price nito mga kaprok. Namura din ito. Okay pa naman yung pang-ilalim niya. three eighty ang price. Ang size niya ay, tingnan natin anong tag, anong size. Size seven. Ito. Ang issue lang dito mga kaprok, ito lang oh. Ito lang. Pero okay pa ito. Matatanggal pa ito, magugupit yan eh. Hindi naman talagang total ang damage sa kanya. Ayan. Pang running shoes siya, oh. Size seven Nike, Nike na Max, Air Max. Ayan. Ito, Nike dito. Nike na Lunar, ayan. five eighty ang price ito ay pang ilalim niya. Medyo wala pa magkano pudpud siya. Okay pa rin yung kanang insole niya, kompleto pa. Ayan. Size ito ay size seven. Ito lang ang issue ito mga kaprok. Ayan lang.
Pero okay pa naman. Condition pa rin to. Ayan. five eighty lang price. Tapos, oh, New Balance. Wala lang sintas siya. Oh. Ayan, medyo may konti yung pudpud na lang nito. May konti lang pudpud niya. Ayan. five eighty ang price niya. Oh. Okay pa naman yung insole, kompleto pa. Wala lang sintas. Size seven dito mga kapro. Size seven. Oh. New Balance, four twenty ang kabilang model niya mga kapro. Size nine. Ang price nito ay seven eighty. Ayan ang pangilalim niya. Oh. Ito lang, medyo may pudpud lang ng konti rito. Pero okay pa naman, condition pa siya. Oh. Size nine. Okay pa rin yung kanang insole niya, kompleto pa. Ayan. Another na Nike, kulay blue. Ayan, five eighty ang price nito mga kapro. Kaya medyo may pudpud lang ng konti. Pero okay pa siya. Oh. Hmm, pwede pang running shoes siya. Running shoes, magaan siya. Size niya ay, walang nakalagay natin. Size, size yung tag niya. Size eight. Ayan. five eighty ang price. Size eight. Ayun ka na insole niya, kompleto pa mga kapro. So, New Balance naman. Ano? Another na New Balance. three eighty ang price nito. Ayan pang ilalim niya. May pudpud na lang konti ang dulo ito. Medyo may pudpud na lang konti mga kapro. eight point five ang size ito ha. three eighty lang ang price niya. Ayan ka ng insole niya. Medyo madumi lang. Konting linis lang ito. Pero okay pa, tatagal pa ito mga kapro. Pang harabas. Ito, ibang branded na sapatos ito mga kapro. Dodger ito. Ano? L A Dodger. Ayan. Ayan ang kanya. seven eighty ang price ito. Medyo madumi lang. Oh, pang ilalim. Size size eight. So, New Balance din. Halos marami rin mga New Balance dito. Available na New Balance. Ah. Size eight naman to na New Balance na classic sa five seven four. Ayan ka ng model niya. Ayan. Mal medyo may pudpud na lang ng konti. May pudpud na rin ah. three eighty lang ang price nito mga kaprok. Okay pa naman yung kanang insole niya. Kompleto pa. Oh. Kulay dark gray. Oh. Matagal pa ito. three eighty lang ang price. Daming pa na. Daming new. Daming New Balance ito. Size seven naman to. New Balance niya. five eighty lang din ang price nito. five eighty. Ayan ang pang ilalim niya. Medyo may pudpud na rin dito ng konti. Ayan. Pero okay pa siya. Good pa siya. Ayan. five eighty price. So, marami pa rin kayo makakuha dito mga kababayan. Pwede pang forma. Ayan, pangharabas. Ayan. Mga pangharabas. Yung mga kung hindi kayo mapili, ayan. Mga pangharabas, pangporma. Nike, big size na to. nine point five ang size niya.
Nike na Miller React ang model nito, Miller React. Ayun lang. Pang ilalim niya, okay pa naman. Oh. Wala lang price. Ayun, tingnan natin kung magkano price ito. Malabo ka ng pa, uh, five eighty ang price niya mga kapro, five eighty. nine point five ang size niya. Ayan. Okay pa ito, condition pa ito. Okay pa yung kanang insole niya. Ayan, kompleto pa. five eighty ang price, nine point five ang size. Ito, mayroon din Puma. Oh. Size five naman to. five eighty, five eighty rin ang price niya. five eighty, ayan ang may pudpud na lang konti. Ayan lang, pero okay pa ito. Pogi-pogi pa ito. Ayan. Okay pa yung kanang insole niya. Ayan. Kompleto pa. Adidas Superstar naman to. Ang size nito ay five and a half ang size niya. Ang price nito ay seven eighty. Ayan, ang pang ilalim niya, medyo may pudpud na lang konti. Pero okay pa rin siya. Adidas Superstar, five point five ang size. Ayan. seven eighty ang price nito mga kaprok. Ayan. Ito yung Adidas na big size to. Size nine to mga kaprok ha. For three twenty na lang ang price nito. Oh. May konting pa na rin dito. May ito lang. May pudpud na rin dito ng konti mga kaprok. Pero okay pa siya. Wala pang damage to. Good pa. Hmm. Pang basketball, size nine. So, okay pa yung kanang insole niya. Wala pang damage. Ayan.
Hello, hello. Text ba to?
eight naman size dito mga kaprok. New Balance. seven zero zero ang kanang model. Ay, one seven zero zero ang model. No?
Ano po pangalan tayo?
Prok T V.
Purok.
Prok. seven eighty ang price nito mga kaprok. No? Size eight ang size niya. Ayan. New Balance. Okay pa rin yung pang-ilalim niya. Wala pang damage. Complete. Kompleto pa. Okay pa yung kanang insole niya. Ito lang issue to mga kaprok. Ayan. seven eighty ang price. Okay, ito mga kaprok, baka ba gustuhan niyo magandang style. Ayan. Ah, solid pa ito. five eighty lang din ang price ito. Ayan. Ayan. Ah, kanito Adidas. Oh. Good na good pa. Adidas. five eighty lang ang price niya. five eighty. Napakamura naman ito mga kaprok. Okay pa rin pa na insole niya. Ayan. Size niya ay Size six lang ang size nito mga kaprok. Size six. five eighty ang price. three twenty lang ang price nito mga kaprok. Ito, pangilalim niya. Ito lang medyo may konting issue lang ito mga kaprok. Pero napamura na ito ah. Sa halagang three twenty. Ayan, three twenty lang to. At ito lang din ang issue. Konting dikit lang ito. Size ito ay seven point five ang size niya. Ayun lang issue pero okay pa yung condition pa rito mga kaprok. Ayan. three twenty. Ito Skechers naman. Oh. Oh, ito Skechers, bagong-bago pa ito, parang di okay-okay ito. Ah. two eighty naman ang price niya. Ay, ang mura naman ito. two eighty. Skechers. Skechers Go Walk kaya. Size niya ay seven. Size seven ang price nito mga kaprok. Ang, ay, ang size nito seven. Size seven. three, eh, two eighty lang ang price niya. Ay, pang ilalim niya. Ito may pudpud lang ng konti. Pero tatagal pa siya. Condition pa. Ito lang issue yun. Lang issue niya. Pero napakamura to three, two eighty. Ayan. Nike. Ito. Ang Nike. Poging-pogi pa ito. Ang Nike na ito. four eighty lang ang price niya. Yung pang ilalim niya. Ayan. Medyo may pudpud na rin dito sa dulo, sa unahan. Ayan mga kaprok. Pero tatagal pa ito. Okay pa siya. four eighty lang. Meron ka ng Nike. Ayan. Size six siya. Ang size nito. Ayan. Oh, pogi. Kulay white na Nike. five point five ang size niya. Ang price nito ay seven eighty. seven eighty ang price niya mga kapro. Ayan, ang pangilalim niya medyo may madumi lang. At may pudpud ng konti dito. Pero okay pa siya. Solid pa. Eh, pang ay ang insole niya, ayan, walang damage kompleto. Walang issue.